Kim Chiu at Paulo, kaagad inaya ni Ion Perez matapos magbisikleta.
Kim Chiu! Dito na tayo, punta na tayo dito.
Bago pa man maging usap-usapan kanina, ang naging sagot ni Kim Chiu, kaugnay ng pagbibigay sa kanya ng bike ni Mister Paulo Avelino, ay inaya naman ng Showtime host na si Ion Perez si Kim, na isamang magbike si Paulo Avelino. Matatandaan na isa nga sa libangan nila Kim at Paulo ang pagbibisikleta, si Ion Perez din ay ito ang pinagkakaabalahan.
Kim Chiu! Dito na tayo, punta na tayo dito sa ano, sa Taktakali. Tara, ayain mo si ano. Si ano, ano tawag doon?
Sino? Sino?
Tara, tara, tara.
Oh, oh, oh. Wag ka, wag ka dyan.
Boss, yayain mo si Peter, si Erwin. Pag nagaya mo saan si ano, si Meme.
Sino daw?
Sabihan kita.
Aayain din umano nila si Vice, samantala nasa Japan pa rin ngayon si Vice sa kanyang bakasyon.
My love will make you disappear. Directed by Direk Chad
Kamusta yung shooting nyo?
Okay naman.
Hello, children! Mm, ako. Sige na, mag-play kayo dyan.